Good morning, everyone! It's a Wednesday and we're at Kian's school. So, andun na siya sa loob. Hindi pa kami makaalis kasi yung school bus naka-arret sign pa. So, hindi ka pwedeng mag-pass pa ganyan kasi may mga estudyante pang binababa. So, ayan. Yan yung school bus ni Kian, four ten. four ten. Kaso hindi namin siya sinasakay kapag morning kasi nga ang super agang mag-pick up niyan, seven oh five. So instead, hinahatid namin siya dito sa school. And then, si Kayla next sa, sa daycare niya. And then, that's it. So we have to wait for the school bus to, to, ano ba yan, to stop the arret sign para makapass kami. Kasi pag nag-pass ka na naka-arret sign, that's, uh, that's an offense. So matitikitan ka at ewan ko ba kung may mga charges at ano. Basta ang alam ko magbabayad ka ng fine. So ayan ang mga bata. Palabas pa lang sila ng school bus. Ano ba yun? Ba't hindi siya nag-clear? Ayan. So yun lang. Tapos sila, in the morning, dyan lang sila sa field. Ayan, nandyan si Kian dyan naglalaro. Dyan lang sila until mag-ring yung bell. So kapag winter, ganun pa din. Naglalaro sila dyan until mag-ring yung bell na papapasukin na sila sa loob. So ayan, nag-stop na yung bus and we are allowed to go. So that's it. Punta na kami sa daycare ni Kayla. We will bring her. Yan yung school, kabuuang school. Ang laki ng school nila, guys. New building yan. So kung nagpipick up ako, dyan ako sa door na yan. Pero kapag drop off, dun sa likod, sa may grounds. Tingnan nyo. <laughs> Di namin namalayan, nag-snow ulit kagabi. So ang puti ng roads. Kasi hindi pa nila nalinisan. So imaginary lines na lang, guys. Wala pang nagpi-clear. So hindi mo makita yung uh, linya sa street. So puting-puti talaga. So that's how you drive on winter. Yan yung driver namin. <laughs> Good morning, good morning. So para din siyang school bus, guys. Hinahatid niya kaming lahat. So that's how our morning goes. There's an ambulance on the road. Kita niyo, ayun.
We are here. So dyan, sa likod, home daycare ni Kayla, guys. So we pay every day para may maiwanan sa bata. So ganyan ang buhay dito. Kayla's done with daycare and we're off to go home. We're waiting for our bus, guys. So we have to ride a bus because it's quite far from our house. And we are here waiting for the bus. Say hi, Kayla. How was school?
Good.
Good. You like it?
Yeah.
Yeah. So tomorrow again. So, yun na, ihahatid kami ni Fritz sa umaga, pero sa hapon, kailangan namin umuwi ng nakabus. Tapos, mag-aantay ulit ako kay Kian pagkadating. Kasi nga, kailangan ko siyang abangan din. Alas tres yung labas niya. So, three twenty nasa bahay na din siya. So, kailangan kong kunin si Kayla ng around two para makarating kami sa bahay before three. Kayla, Kayla.
Mom.
Did you enjoy school?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Where's the bus now? Oh no. We have to be quick, bus, so we can...
Wow.
Because Kuya's coming too. We gotta be quick.
Before be alone in the house.
Yeah, we have to be home first before Kuya gets home.
Yeah. Because he's gonna be like, hello,
Oopsie, dugaya sa bus. Uy.
Ah, bye.
Look at the streets. That's the streets on winter. Kung lalakarin kasi namin, it's thirty minutes and it's cold. So, magbabas kami, guys. Kasi kung bus, four stops lang ata, we're there na. So, ayan. Nag-aantay kami ng bus. Ganyan yung streets. Dito kami sa bus stop. And here we are at home. So, nakarating din kami, guys, ni Kayla. And now, I am waiting for Kian here sa taas. Kasi hindi na ako bababa kasi maglalakad lang naman siya papunta dito. So, wala pa yung school bus and medyo malamig and mahangin na ulit. Wala na yung sun kanina. And parang nag, ewan ko, nagsusnow. Tingnan nyo. <laughs> May lumalabas na usok kasi nga ang lamig-lamig, guys. So, dito lang tayo antay-antay hanggang dumating si Kian. Ay, andyan na pala yung school bus. Dumating na. Ayun. Ayun. Kung nakikita nyo, andun na yung school bus.
So, probably andyan na si Kian, na, nababa na. Ayan, may nakikita na akong bata. So, si Kian ay nandito na. And magpre-prepare ako ng snacks for them, guys. Afternoon snacks. They said they wanted waffles. So, hindi from scratch yung gagawin ko. Binili ko lang <laughs> na frozen. Pero, i-oven ko sandali. Tapos, lalagyan ko ng maple syrup and uh, maybe strawberries on top. Andyan na. Kian is home now. <laughs> Dito na si Kian. So, yan ang i-prepare ko na snacks for them, guys. Um, it's frozen. So, kailangan ko lang siyang i-reheat. So, ibibake ko lang siya sa oven ng uh, two to three minutes. So, pwede din pala siya sa um, toaster. So, lalagay ko lang siya ng two minutes. Tapos, ready na siya. And Kuya's home!
Hi guys, I'm home.
How's school?
Good.
Good? Mm. Singutan ni mo, uy. Singot lagi ka, ha? Yeah. So, yun lang. Magpe-prepare muna ako ng snacks and in a little while, magluluto ulit ng dinner. So, that's it for today, guys. Thank you for watching and we'll see you on our next one.
Bye.
Bye!
Follow and like for more.